Inday. Unsa na imong baligya? Mais. Nilagang mais. Ha? Sige, ilipat mo, bro. Kasi dito sobrang init po. Ilipat mo doon. Nag-antay po sa nanay at tatay niya. Mayroon daw pinuntahan saglit. Yan. Ano na bata? Mayroong bata oh. Inday. Unsa na imong baligya? Ha? Unsa man na siya, anagon? Mais. Nilagang mais. Asa man imong kinsay kauban nimo? Ha? Nilakaw? Nga imo rang gibantayan. So isuroy na ninyo? Ha? Oh. Kasi pangalan nimo? Wala day ka nag-eskwela? Wa mo'y klase? Ha? Oh. So asa man ron imong kauban? Ha? Ninlakaw? Kinsa day kauban nimo? Imong papa? Asa po imong mama? Asa inyong balay dapit? Dito? Dugay pa itong mabalik yung papa? Daghana no? Inyo kamo say nagluto ana? Ha? Si nanay nimo? Daghana. Duha man na kabuok, kinsa po'y molukdo sa usa? Si papa nimo? Oo. Kanay kinsa man ay mao na imong mama? Ha? Mhm.
No, mama.
Dili.
Dili na siya naglakaw.
So ikaw ra gibilin di ane. Ya kano sa man tumubalik imong papa? Ha? Ya dili ka init diha. Init man kayo.
Ayan, nilagang mais. Nang kinsa ning bata?
Mama na sa mama nagpuyo.
Manoroya ni sila ginani.
Oh. Ano parang gipauna na siya nga asa na ya mama, asa mama day? Lakaw.
<laughs>
Manindam na sila mais kada adlaw.
Inya kada adlaw nila maninda. Ah, dili din mo ni sila silingan.
Dito ra man ang nangan ila amo na raman diha oh.
Oo. So mao na ilang itinda nila suroy-suroy, isuroy ni.
Adto sa carbon.
Sa carbon?
Standby nila.
Ah, i-display sa carbon. Display sa carbon bugo. So siya ra gibilin dire no.
Oo, sila ko bantay.
Asa ka na?
Lang. Panginabuhi kada adlaw mag malit og mais.
Oo, din siya nag-eskwela. Luya init kayo, gibilin aning init.
Oh, bilin lang amot asa. Asa man lakaw mama day? Asa man gilakaw siyang mama?
Balhin na atong landong day.
Di man bali, ano, pasilong kay di man nakuwaon imong mais.
Pasilong luya eh, na among nagian ba luoy kayo. Kaya na nagtikungkong anang <laughs> kilid. Bating parting inita.
Wa mo ko kapasilongan ko dire. Di hindi ko sa likod anang kuan ay.
Yun po guys, may niyog dito pero ano po, eh, mainit pa rin.
Kung tagakan awon.
Na, mayroong bunga diyan, baka mahulog.
<laughs>
Wala ko no siya ni eskwela no.
Oh. Mao ra man na ilang pangita.
Maora nilang pangita.
Kada adlaw gyud na sila mamalit og mais ba.
Mamalit niya isuroy.
Pangad sa carbon ibaligya nila.
Ilipat mo bro.
Lipat natin.
Ilipat yung ano, yung paninda nila kasi sobrang init. Day, atong ibalhin di ato imuhang kani para di ato ka kay landong.
Ato ka?
Ha?
Ha?
Sige, ilipat mo bro kasi dito sobrang init po. Nga nandyan sa gilid. Ilipat mo doon. Nag-antay po sa nanay at tatay niya. Mayroon daw pinuntahan saglit. Yan. Ari lang bro. Ari kilid. Ana. Dala lang ana landong. Ilipat, ilipat.
Pila na edad mo dahil?
Ah, 5.
5. Sa na kinder?
Yan, inilipat doon sa may ano ba, para makasilong. Grabe, sobrang init. Sige, dato ka.
Arito ka.
Lipat ka doon. Oh, doon sa may landong. Nagantay po siya sa nanay at tatay niya, nga pinabantay sa nilagang mais.
Naka-plaster na.
Asa kayang mama?
Antayin natin. Antayin natin saglit. Mukha ning bata. Among gibalhin dito kay diari siya nagtikungkong init man kaayo. Among gibalhin. Unsa man na iyo mais i kuan isuroy na ninyo.
Display na sa karbondaan.
I-display. Ah, asa na inyong balay diri dapit?
Dito pa sa suod dito.
Doon. Oh, yung anak ninyo, kasama yan ba? Walang klase? Wala ba eskwela?
Wala pa. Ang magawa na nag-eskwela. Dala sa dagat ng eskwela, grade 2.
Oo. So kini inyong kuan, kini inyong mais, inyong ang kaugalingon,
Di kumpra ni kumpra dong.
Ha?
Kumpra na mo.
Kumpra. Tapos kamuray mo luto.
Oh.
Ya, tapos i-display nyo sa carbon.
Oh.
Ya, patungan lang ninyo, ana. Mao na siya yung sistema.
Depende sa presyo nga mo ang kumpra.
Hilaw.
O kada adlaw ba jud na ay mais?
Kada adlaw sir niya, kung maundang man gina siya, standby mi.
Standby pud mo.
Duha ka buwan, buwan ka pente. Magbugas pa man to sila.
Oo. So kana pila po'y kitaon ana? Kanang duha ka balde.
May lang pangalan na makahalin lang mga libo.
Nasa 1001, ana kay pamana sir, Gis, tulo 20.
Oo.
Balamban pa man ginagikan.
Ha, kalayo.
Na,
Yung mais niyo galing pa sa Balamban.
Ang
Sa Balamban pa niyo pinili tapos lutuin niyo diyan sa bahay ninyo. Yan na, i-display na ninyo.
Oh, siya.
Paano kung kapag walang mais? Sa po ninyo maportahan?
Na mga bungas kahoy na ko ba sinaguilas na.
Ay, ang mga prutas na po.
Prutas yan ang mga Mga buhi-buhi lang iba.
Trabaho. Oo. So karon dalo na ninyo dito sa carbon. Display. Ya, mahurot ba dayon?
Dili, ako na abagan og suroy. Siya na mabantay, display niya ako manuroy.
Ah, si tatay mag-display sa isang balde, ikaw naman ang maglako.
Hindi. Hindi man masaligan, hinay man kayo.
Hinay kayo.
Oh. Ko man na. Ang anak sa ko apo tulo ka buok.
Ah, apo. Amo ba?
Ay, wa may naminyo akong anak, wala man siya tarong bana.
Oo.
Ibilin sa among tulo.
Ah, may tulo ka apo na sa inyo ha.
Gagmay pa.
Kamulay nagbuhi o nagsuporta po ng ginikanan?
Agata kay nagpabuwan man.
Nagpabuwan. Oh, ya, kumusta matanong po, kumusta yung puhunan niyo sa munting negosyo ninyo?
Ah, mabalik-balik man nga makagnan sa gamay, makabalik bugas ah.
Naiginan siya gamay, makapalit og bugas.
Bugas ah.
Bugas sudan.
Ah, mao ba? Oo. So, karon okay ra mo nga dungagan ako na inyong puhunan.
Hinay-hinay ra gyud. Ay, salamat taon sir kung mo dugangan mo.
So, <laughs> hindi may ma apa na sir?
Ha?
Hindi may madaot.
Kanang mapriso?
Oh.
Ang piso mo taw
Ino human ma pwede sa mapriso.
Wa mo ta mangawat.
Ah, okay na, sir.
Pila may kalabanan yung puhunan niyo dalon mangumpra mo?
Dito lang layo.
Pinakataas, sir.
Ha?
Pinakataas kay malayo man Balamban kay amo mo may amo sakyan multika 500 man ang plating.
Oh, 500.
Oh.
So pinakadakong puhunan dalon yung mangumpra, pila man?
2,000.
2,000.
Oh, kay 500 ang plating.
Oh.
Ya, hindi pa may bawal madagan magkuha sa mais kay ang kilo 15 man.
Oh.
15 ang kilo. Ya, ang kaon pa. Una ibutan.
Sige.
Ibutan na mo 2,000 ang puhunan gyud.
Yan, bigyan natin sila ng dagdag puhunan. May mga apo na binubuhay din.
Oh, ibuhi gina, sir, matulog ka apo.
Mayroon kang 2,000. Puhunan, 2,000. At saka ibili yung bigas. Bili ng bigas ha.
Oh.
Yung 2,000 na pangpuhunan ninyo.
Salamat, sir.
Ha?
Salamat kay sir ha.
Oh, wala
Naagian. Naagian gid minimo ay.
Oo.
Daghang kay salamat, sir, kay makatako kay makatabang sir ay.
Oh, idagdag puhunan na.
Oo.
So mayroon pang Ibili mo yan ng bigas ha.
Bigas.
Para pag-uwi ninyo, eh, makabili kayo ng bigas at saka yung mais ninyo, itinda nyo yan. May ginansya pa mo ana, ha?
Salamat, sir ha.
Salamat kay sir ha. Swerte kay sir ay.
<laughs> Sige, ginagmay ra gid ato ba kay gamay ra sa mi nga vlogger, dili mi dako nga vlogger.
Okay. Oh, okay ra, sir ay. Salamat kay sir.
Si Inday, si Inday ay. Inday, bye-bye. Ay, yung apo pala nila yun, apo. Isa na yung pangalan ni mo, Nay?
Lani.
Lani, ikaw, tay?
Gigi.
Ha?
Gigi.
Ah, Gigi. Sige ha, bye-bye na sa inyo.
Salamat, sir.
Salamat kay
Sige, isakay na ninyo dito.
Dong!
Yan, ano pa sila sa carbon. Display nila sa carbon.
Dong, sakay na dong. Ato.
Display nila sa carbon. Ah, makaginansya pa mga na.
Salamat, sir ha. Ginan sa requisitos na. Daog na.
Ah, plite ha. Doble na ang plite. Kay plite ha pag ingon sa carbon.
So ate, karong adlaw wala na kay problema. Nakaginansya na ka.
Na na, sir. <laughs> Daghang kay salamat ha.
Oh, wala sa payo. Ah, maraming salamat, Ate Nida. Ate Nida sa ating Chris, maraming salamat talaga. Mayroon naman tayong napasaya. Sige po, bye-bye muna sa ngayon. Maraming salamat. God bless. Yan guys, abangan din ninyo, patuloy kami doon sa bahay ni Tatay Bincio para kabitan siya ng solar lights. At sa kadaanan din natin si Noela para sa kanyang alawan sa kanyang pag-aaral.